Nagdiwang ng kanyang ika seventy-eight anyos sa pagkakatatag ang Hukbong Sandatahang Lakas ng Pilipinas ng Disyembre a-Bente, dos mil trese sa temang Tagumpay Noon, Bayanihan Ngayon, Karangalan Nating Lahat Bukas. Tampok sa pagdiriwang na ito ay ang pagpaparangal ng A F P sa mga piling sundalo at civilian employees bilang pagkilala sa kanilang mga di matatawarang kontribusyon sa pagpapatupad ng mandatong militar. Apat na siyam kasundalo, dalawang civilian na empleyado at dalawang R O T C cadets ang pinarangalan sa mismong araw ng anibersaryo. Ang mga pagpunyaging ito ay naayon sa pagganap nila sa kanilang tungkulin sa matagumpay na pagtatanggol sa Zamboanga City, makaraang inatake ito ng Moro National Liberation Front Misuari Faction, Humanitarian Assistance and Disaster Response Operations sa naganap na lindol sa Bohol at ang paghagupit ng bagyong Yolanda sa Kabisayaan at iba pang mga combat operations at non-traditional missions. Sa pagdiriwang na ito ay binigyan ng pinakamataas na pagpapakilala si late Private First Class Ian O. Paquit mula sa third Scout Ranger Company ng first Scout Ranger Regiment sa kanyang kabayanihang inialay laban sa pananalakay ng M N L F sa Zamboanga. Iginawad ang Medal of Valor sa kanyang naulilang ama na si Eduardo Paquit. Bukod dito, inihayag rin ang pagtatamo ng tatlong AgustaWestland one zero nine Power Helicopters para sa Hukbong Dagat ng Pilipinas. Labing tatlong sundalo ang napagkalooban ng Distinguished Conduct Star, ang pangalawang pinakamataas na military award. Ito ang mga parangal ayon sa pagkasunod-sunod na to. Medal of Valor, Award of the Distinguished Conduct Star, Award of the Distinguished Service Star, Award of the Gold Cross Medal, Award of the Philippine Legion of Honor Degree of Officer, Award of the Distinguished Navy Cross, Award of the Distinguished Aviation Cross, Award of the Bronze Cross, Award of the Gawad sa Kaunlaran, Enlisted Personnel of the Year, Model Civilian Employee of the Year, Male R O T C Cadet of the Year at Female R O T C Cadet of the Year. Noong alas nuwebe sa Thanksgiving and Recognition Ceremony ng seventy-eighth Founding Anniversary na ginanap sa General Headquarters Canopy ng Camp Aguinaldo ay naigawad na rin sa isang daan at labing limang sundalo ang kanilang mga iba't ibang parangal at iba pang mga civilian. Kasama sa mga parangal ay ang alkalde ng siyudad ng Zamboanga na si Mayor Isabel Beng Climaco Salazar na tumanggap ng A F P Command Plaque.
Para sa Balitang Pilipino ng Zambo Times dot com, Risa Lakbao nag-uulat.